Ang napapanood mo sa ngayon ay ang isang leak video mula sa isang lihim na bilangguan ng China. At oo, ang China ay isa sa mga pinakamalihim na bansa sa mundo. Subalit, nakakita kami ng ilang mga video na inilabas ng mga tao sa China. Mula sa mga totoong video ng China brainwashing camps, hanggang sa isang lihim na pag-record ng mga Chinese official na nagpaplanong salakay ng isang banyagang bansa. Narito ang ilan sa mga nakagigimbal na video na lumabas mismo sa bansang China. Bago tayo magsimula kapatid, huwag mo sanang kalimutan i-hit ang like at subscribe button. Kalembangin ang kampana nang sa ganun, lagi kang updated sa mga bago pa naming content. Kaya, simulan na natin. Ang una sa ating listahan ay ang tinatawag na Black Jails. Alam mo ba na sa buong China ay mayroong mga lihim na kulungan na tinatawag na Black Jails? Ang mga ito ay sinasabing hindi mga bilangguan na kontrolado ng central government ng China. Sa halip ito ay kontrolado ng mga local politicians. Kadalasan ng mga nagpoprotesta o karibal sa politika ay kinukulong sa mga black jails na ito. At noong two thousand nine, ang isang reporter ay binigyan ng address ng isa sa mga ito ng isang dating detainee. At nang pumunta siya doon, ganito ang nangyari. Maririnig mo ang isang tao sa loob ng black jail na ito na sumisigaw ng tulong. Sinubukan niyang lumabas at sumigaw sa babae na iligtas siya. At dito mo makikita ang tatlong prison guard sa loob. Subalit tumanggi na silang buksan muli ang pinto. At wala kaming ideya kung ano ang nangyari sa babaeng nasa loob ng black jail. Ayon mismo sa iba, siya ay nilagay lamang doon para sa record at ikinulong. At ang kanyang kaibigan at pamilya ay walang ideya kung ano ang nangyari sa kanya. Maraming tao na nagrereklamo tungkol sa katiwalian ay napupunta rin sa mga black jail na ito. At sinasabi nila na sila ay umiiral para ang mga pulis ay hindi kailangang sumunod sa batas, na kung saan humahantong sa kanilang pagtrato sa mga bilanggo ng napakasama. Isang babae din ang sinabi na pumunta sa Beijing para iprotesta ang katiwalian. Subalit hindi nagtagal, dinala siya sa isang itim na kulungan. Sa loob ng bilangguan, siya ay napinsala gamit ang isang metal pole at isang cattle prod. Ang mga bilanggo ay karaniwang nakapiit sa loob ng black jail ng ilang buwan hanggang ngayon. Ang mga black jails na ito ay isang open secret din sa bansang China. At ang government ay talagang walang pakialam na malaman ng tao ang tungkol sa kanila. At ito ay dahil ang takot na makulong sa isa sa mga kulungan na ito ay sapat na upang pigilan ng sino man na magprotesta, na kung saan gusto mismo ng government ng China. Ang susunod naman natin ay ang nag-leak na video na ito at ito ang invasion plan. Noong two thousand twenty-two, isang video ang nag-leak at ito ay nagpapakita ng mga Chinese commander na tinatalakay ang isang Taiwan invasion plan.
Ang China ay matatag ang paniniwala na pagmamay-ari nila ang Taiwan. At ang Pangulo ng China ay sinabi na malapit nang magsama ang Taiwan at China. Ang fifty-seven minutes video na ito ay nagpapakita ng isang top secret Chinese military meeting at maririnig na tinatalakay ng mga top commander ang isang war status transition. Sinabi din nila na hindi sila magdadalawang isip na magsimula ng digmaan at durugin ang independence ng Taiwan. At makalipas ng apat na araw, isang memo mula sa general ng U S ang naglabas ng memo. Sinabi ng general ng U S na ito na naniniwala siya na sasalakayin ng China ang Taiwan sa two thousand twenty-five. At sinabi ng U S na kapag ito ay nangyari, ipagtatanggol nila ang Taiwan na nangangahulugan na maaaring sumiklab ang digmaan sa pagitan ng U S at China. Ang susunod naman natin ay ang lihim na footage ng China's prison camp. Noong two thousand nineteen, isang drone footage ang nagpakita ng maraming bilanggo sa China. Daang-daang mga detainee ang nakasuot ng asul at ahit ang kanilang mga ulo at pinaniniwala ang lahat ng mga taong ito ay mga Uyghurs Muslim. Kamakailan lamang kinakraking daw na ng China ang mga Uyghurs Muslim. Sinasabi nila na ang anumang religion sa China ay sinasabing pinagbabawal at ito ay dahil ayaw nilang sumamba ng higit pa sa mga Chinese Communist Party. Subalit ayon sa ilang ulat, kinikilala ng government ng China ang Zongjiao, ang Buddhism, Catholicism, Islam, Protestantism at Taoism. Ang mga kaakibat, paniniwala at kasanayan na malapit na nauugnay sa mga religiyon na ito ay karaniwang inilalarawan bilang Zongjiao. Talagang nakakatakot din na makita ang mga hanay ng mga preso na nakakulong. Bawal din silang makakita at lahat sila ay nakablindfold. Pinaliligiran din ng dose-dose ng mga bantay ang mga bilanggo. Ang video na ito ay naiulat na kinunan sa region ng Xinjiang ng China. At dito dinedetain ng China ang napakaraming Muslim sa nakalipas na ilang taon. Subalit kung ano kaya ang mangyayari sa mga tao na ito, dito na mapupunta ang mga nakakatakot na bagay. Sinasabi ng iba na dadalhin sila sa tinatawag na Chinese at re-education camp. Sinasabing sa loob ng kampo na ito binibrainwash ang mga tao para tanggalin ang kanilang mga religion at mahalin ng Chinese government. Ang mga kampo na ito ay sinasabing pinakikilos ng napakabagsik. May mga parusa para sa sino mang umaalis sa linya at syempre walang takas. Nakakatakot na isipin kung gaano karaming tao ang nakakulong sa loob ng mga brainwashing camps na ito habang nagsasalita kami sa ngayon. Ang isa naman na ito ay talagang kakaiba. At ito ay nagpapakita ng lalaking tumakas sa kulungan at ito ay mula sa Jilin, China. Tumakas ang lalaki na ito sa kulungan sa kalagitnaan ng gabi. Umakyat siya sa rooftop at pagkatapos ay tumalon sa electric fence at pagkatapos ay umakyat na sa pader at tumakbo na parang walang bukas. Subalit kung ano ang ginawa ng lalaking ito ay talagang nakakatakot. Ang lalaki na ito ay hindi Chinese subalit ito ay North Korean. Gayunpaman siya ay nahuli ng Chinese police matapos tumakas sa North Korea para pumunta sa China.
Ang China at North Korea ay mayroong kasunduan na kung sino man ang tumakas sa North Korea upang pumunta sa China ay huhulihin ng mga Chinese police. Ang lalaki na ito ay nasintensya ng labing isang taon sa bilangguan, subalit nang malapit na ang kanyang release date, dito na siyang nagpasyang tumakas at ang dahilan dito ay nakakatakot. Kung titignan mo nang maubos na ang kanyang sintensya, ibabalik siya sa North Korea na kung saan naharapin niya ang North Korean punishment dahil sa pagtakas. At ang parusa dito ay execution. Kaya literal na kinakailangan ng tao na ito na tumakas mula sa bilangguan upang iligtas ang kanyang buhay. Subalit ilang araw pagkatapos ang kanyang pagtakas, dito na siya natagpuan. Natagpuan siya ng mga authority na nagtatago sa loob ng isang abandonadong bahay sa tabi ng lawa. At siya ay naaresto at binalik sa kulungan. At dito makikita mo na tila maraming sinasabi ang kanyang muka habang hinihila siya palayo ng mga pulis. Ang susunod naman nating kailangang tignan ay ang power play. Ang politika ay isang napakanakakatakot na bagay, subalit ito ay totoo lalo na sa China. Noong two thousand twenty-two, ang Pangulo ng China ay malapit ng mahirang bilang Pangulo ng habang buhay. Subalit tila nag-aalala siya na may mga tao na bumoto laban sa posisyon na ito. At ang isa sa mga tao na yun ay ang dating Pangulo. Bago magsimula ang pagboto, may kumuha ng file kung kanino. Sinubukan niyang bawiin ito, subalit hindi siya pinayagan ng isang lalaki at ilang sandali pa ay hinila na siya palabas ng silid. Sinusubukan niyang sabihin ang isang huling bagay kay Xi Jinping. Sinasabi din ng ilan na wala sa Chinese media outlet ang nagsalita tungkol dito. At ang lahat ng search result kay Eugene ay na-censor at parang nabura talaga ang lalaki na ito. Ito ay talagang transparent display ni Xi na nagpapakita ng kanyang kapangyarihan at kinukumpirma na tiyak na siya ay diktador ng China. Ang susunod naman natin ay ang Chinese death row. Noong two thousand eleven nalantad ang death row sa pamamagitan ng iba't ibang mga larawan. Ang China ang may pinakamataas sa bilang ng mga execution sa anumang bansa sa mundo. At noong two thousand seven, walong libong katao ang kinitil sa China sa loob lamang ng isang taon. Subalit narito lamang ang mga kilalang larawan ng mga bagay na ito sa China. Binibigyan ng mga bilanggo ng mga bagong damit na isusuot sa petsa ng kanilang pagkitil. Binibigyan din sila ng last meal. Kinikitil ng China ang mga tao sa iba't ibang paraan. Kabilang na dito ang firing squad o lethal injection. Subalit mayroon ding tinatawag na execution van. Ang mga van na ito ay sumasama sa mga normal na police van. Subalit sa loob dito na kinikitil ang mga bilanggo. Ginagawa nila ito gamit ang isang chemical na kilala bilang potassium chloride. Subalit, bakit ang China ay kumikitil ng napakaraming tao? Meron talagang sixty-eight na krimen na kung saan ang parusa ay execution. Kabilang na dito ang white-collar crimes tulad ng pag-iwas sa buwis o pandaraya na nagpapaliwanag kung bakit ginagamit ng China ang mga van na ito ng kamatayan. Ngayon, ikaw, ano ang masasabi mo sa bagong video namin ngayong araw? Ipaalam mo naman sa amin sa komento.